Ninyo ang unsay mga impormasyon nga dapat ninyo ihatag sa inyong mga.
Unsa may masulti nimo sa ah, social media?
Wala mo ko kahibalo ana kay ah, cellphone ra may akong na gamit karon. Sa una no, naka nakadungog lang ko ana.
Wala ko kasabot gani pud anang social media eh, kay ang tinuod may computer sa balay, wala mi ana. Ikaduha, wa ko'y time magawas-gawas internet, wala pa gani ko sa kanang chat-chat di kay sa wala.
Yang unsa man para kanimo ang social media?
Ang social ang social media kay murag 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 website ni na daghang mga kabatan-on na naagi naka nahilig ani parehas sa Facebook, Twitter ug uban pa.
Nag-aapil ba og mga social networking sama sa Facebook, Twitter ug uban pa?
Naa ko'y account sa Facebook.
Unsa may imong ginahimo sa Facebook?
Ah, nag nagadula ko sa Facebook na daghan pud ko'y daghan pud kong mahimo diha sa Facebook na pwede pud ko maka maka chat sa lain.
Uh, for me, naa siya mga advantages because for one, I can connect with friends even if they're outside the country or maski og duol pa lang, maski naa ra diri, pero mas dali ang uh, mag-connect sa ilaha. Kabalo sila sa akong ginahimo and then vice versa, kabalo pud ko sa ilang ginahimo because sometimes they just post it sa ilang status kung sa ilang ginahimo as of now or kung asa sila located. With regards sa issue sa privacy, because siguro murag naay tendency nga ma-lower ang privacy ang Facebook, for me, dili kay na siya issue because if there are people who want to share kung unsa tong information nga gina-post sila sa Facebook to the whole world, they can do that by making their profile public. Pero kung i-private nimo imong profile, ang gusto nimo nga maka-view lang is kato imong mga friends or kato imong family lang.
Adik ka sa Facebook, day.
So dili nimo i-accept ang mga friend requests nga dili nimo gusto.
Napamatud-an nga ang internet ug mga social networking sites usa ka dako ug bug-at nga.